Ano ba ang hinahanap ng tao habang ito'y nabubuhay sa mundong ibabaw? Nagsusunog ng kilay sa pag-aaral para makapagtapos ng kurso upang magkaroon ng kaalaman. Kaalaman na siyang magiging sandata upang harapin ang kanyang kinabukasan at ang kinabukasan ng kanyang pamilya. Tiniis ang hirap, pagod at puyat. Isinakripisyo na rin ang kanyang sariling kasiyahan at ang kanyang kalayaan na makapagliwaliw sa mga lugar na may mga magagandang tanawin. Kalayaan sana na kumain ng mga masasarap na pagkain sa bawat lugar na kanyang mapupuntahan. Tiniis na mamuhay ng simple, pananamit na simple, at simpleng pangkaraniwan na mga pagkain. Ginamit ang kalakasan ng kanyang kabataan upang isubsob ang sarili sa trabaho. Hindi nito alintana ang marahas na bugso ng panahon. Maging tagulan man, tag-init, may baha o may bagyo. Patuloy na isinakripisyo ang kanyang sarili, isinakripisyo ang kanyang kalusugan at ang kanyang katawan upang kumita at makapag-ipon ng maraming pera para balang araw ay maranasan niya at ng kanyang pamilya ang kanyang minimithing magandang buhay. Sapagkat sa lahat ng struggles na napagdaanan ng tao, ang pakiramdam niya ay para siyang buhay na hindi pa nabubuhay. At paglipas ng mahabang panahon, hindi niya namamalayan na ang tao ay tumatanda. Ang katawan ay humihina at nagde-deteriorate hanggang ito ay nagkaroon ng karamdaman. Isang malalang karamdaman nang siya ring mag-uudyok sa kanya upang gamitin ang lahat ng pirang kanyang naipon. Mga pirang naipon dahil isinakripisyo niya ang kanyang sariling katawan. Ngunit nakakalungkot isipin at hindi niya akalain na darating ang panahon na babawiin rin pala ng kanyang katawan ang lahat ng pirang kanyang naipon upang mabigyan ng lunas at kaginhawahan ang kanyang nanghihina at may karamdamang katawan.
At dahil nakatadhana na na ang buhay ay may katapusan, at gugustuhin mo man o hindi, ngunit ang tao ay hihilain sa kanyang huling hantungan. At doon na marirealize ng tao na siya'y mamamatay na parang hindi naranasang mabuhay. Ano po ba ang magiging implikasyon nito sa ating mga sarili? Bakit po ba ang tao ay walang kasiyahan? Bakit patuloy tayo naghanap sa mga bagay na hindi natin naman mahanap? Ang kasagutan nito ay nasa ating mga sarili na rin. Anumang mga struggles ang ating mararanasan habang tayo nabubuhay, dapat nating tanggapin ng maluwag sa ating kalooban. Mamuhay tayo na may takot sa Diyos. Anuman ang dapat nating gawin, gawin natin sa ngalan ng ating Panginoon. Dahil ito ay nakatala sa Colossians chapter three verse seventeen. And whatever you do, whether in word or deed, do it all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father through Him. Dahil kung nais nating mamuhay na makadiyos, harapin natin ang lahat ng sufferings na ating mararanasan. Dahil ang sabi ng ating Panginoon sa Luke chapter nine verse twenty-three, If anyone desires to come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. Ang cross ay nagsignify ng ating mga sufferings. At bakit sinabi ng ating Panginoon na follow me? Dahil ang ating citizenship ay hindi dito sa mundong ibabaw. At yan ay nakasaad sa Philippians chapter three verse twenty. But our citizenship is in heaven, and we eagerly await a Savior from there, the Lord Jesus Christ. At bakit tayo maghihintay sa Kanya? Dahil ang ating hinahanap na daan patungo sa maliwanag at magandang buhay ay ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya sinabi nating Panginoon sa John chapter fourteen verse six, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Kung nagustuhan ninyo ang video ito, please like, share, and subscribe. Maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-ingat po tayo palagi. God bless.